Tayo. Mayroon tayong struggle dun sa maliit na bata. Mayroon tayong struggle dun sa malaki. Pero as long as hindi tayo titigil, at talagang gaganapin natin, katulad binanggit ni Brother Magellan, sa buhay nila, meron talagang pagbabago. Naka-experience sila ng mga uh, um, kaluwagan sa buhay sa in, in, in terms of the sa maliit nilang anak. So, sa akin naman, sa level ni Jelay, sa ni Camille, hindi rin kami perfect, hindi rin sila perfect. Hindi ko sila anak, uh, pamang, pamangkin ko sila, pero I, I treated them, them na pamilya ko as anak ko. So kung mag, mag-utos ako sa kanila, <clears throat> parang ako yung magulang eh. Pero nakatulong po. Ang isang, ang gusto kong ipaano sa Panginoon, nakatulong. Kung nakakaranas kayo ng ganyang situation, hindi ko sinasabi we are the same situation, no? Para i-compare sa inyo, sa, sa iba. Kaya kanina nag-meeting tayo. Uh, sometimes dahilan din natin yun. Aminin natin sa hindi. Pero siyempre, we are the, uh, tayo ang unang-unang obligado para sa ating mga anak. Ngayon, <clears throat> kaya naka-experience na tayo ng, ng kahirapan kasi meron tayong pinabayaan. Diba? Ganun din, siguro Brother Joey, no? Si Brother Lito, pwede. Brother Lito, pwede rin sa'yo, no? Para hindi mo maranasan yung nararanasan ng ibang nating kapatid. Huwag nyo nang antayin lumaki pa bago kayo mag-start ng training. Ngayon, mag-start na tayo. Di ba? <clears throat> Kung malaki na, mag-start kayo ulit. Ibig sabihin, huwag kayo, ay, hindi na kaya, malaki na. Hindi. Huwag, huwag kayong, huwag, huwag kayong maging ganun kumpiyansa.
Mawala ng pag-asa.
So, sa akin, sa side nila, nakakaranas ako ng, ah, uh, wag, wag, wag mo siyang, wag mo siyang iwasan. Sadyain mo, sadyain mo na i-touch talaga yun. Yung bagay na, iba, parang sugat yun eh. I-touch mo talaga yung sugat na, na yun. Masakit yun. Talagang tuwing inahalo ka yung sugat na yan, masakit yun. Mahirap. Papalag talaga yung sarili mo. Ngayon sa side ko, side namin, tatay, sa bahay ginagawa namin, hindi hindi talaga putol yung gawain. Ibig sabihin, ang gawain namin everyday, meron kaming kantahan. Meron kaming uh, sharing. Meron kaming uh, isa-isa nag-share, makatoka yun. So, si Marisa, ano, maganda nila eh. Kasi ako yung tumatay yung as, ano sa kanila. Sabi ng ko, ako bahala. Kung, kung hindi makikinig si Marisa, iyan ako, ako bahala.
Nakikinig sila as spiritual advisor nila. Ngayon, si Jelay, nakatulong yan sa kanya na malaki. Si Jelay hindi ganun ka-active noon. Relax kami sa kanya before. That's what, that was, uh, ano na yan, college. First year college. Pumasok pa yan. Sinali pa yan doon sa uh, pageant.
Miss Teen Philippines.
Sa Channel five. Sinali siya doon. Nag-audition yan doon eh. Masakit sa puso ko, masakit sa loob namin, pinaglaban ko yun.
Yes.
Pinaglaban ko. Nag-away pa kami magkapatid. Sabi ko, di bali mag-away tayo. Basta sasabihin ko sa, sa iyo, mali yan. Gagawin kong mali yan. <clears throat> O, Brother Sili, kaya, ibig sabihin ko, hindi lang kayo nakaranas ng gano'n. Naranasan din namin, pero talagang tinry, inano namin, tinouch namin. Talagang, kung ano yung pinayo ni Brother Francis, gagalit si Brother Francis sa akin. Sobrang relax ko when in terms nung, nung mga information na kailangan nyo malaman. Second na lang siya nakakaalam. Laging ako ay parang ay sasabihin, inaano ko sa sarili ko, kaya ko na yan. Sariling diskarte ako lagi. Inaamin ko yun sa Panginoon. Ngayon, nakaranas ako sa kanya ng kaunting ano, kaluwagan, pati kay Kambal. Hindi sila matigas ang ulo. Hindi sila, hindi sila katulad ng iba na uh, mayroon silang struggle sa laman na pag hindi nila nagawa, uh, nagwawala. Ibig sabihin, ginawa po namin, pero naranasan namin yun. So, naging active lang ako. Compare sa inyo, pwede niyo magawa yung ginawa ko. Hindi, pwede mo sabihin sa akin, Brother Menan, eh, ano ka eh, matagal ka na eh. Parehas lang tayo. Kung ano yung kaya ko, kaya niyo rin yun eh. Diba? So, ngayon, kung nakakaranas kayo ng struggle sa anak niyo, gusto ko sabihin sa inyo kapatid, hindi pa huli ang lahat. Huwag mong iurong yung ibinigay na, na time sa iyo ng Panginoon para uh, ganapin, para matupad yung kalooban niya para sa pamilya mo. So sa akin yun eh. So yun yung isang testimony ko sa sa family na makakaranas kami. Nakakatuwang ko sila sa ministry. Yung camp meeting, sila lang yung katuwang ko. Wala nang iba. Buong pamilya namin, nagtulong-tulong lang kami. Sabi ko, praise the Lord, kasi pwede na sila makatuwang. Sila talaga yung first, first uh, family na talagang tutuwang sa ministry. Kaya nila, kahit wala ako, sabihin ko lang sa kanila, gagawin nila. Gagawin nila lahat yun. So, praise the Lord. Ang, ang Diyos ang dapat maparangalan sa lahat ng yun.
So yun po, kung makakaranas kayo ng ganyan, huwag natin antayin na parang, oh, suko na ako, huwag na ako yan. Huwag po. Lagi ko sinishare yan kay Sister Nene, sinishare ko yan kay Ate Shirley, sinishare ko, si Brother Eric, nag-sharing kami, gano'n. May mga anak silang gano'n eh. Okay, so punta ako dito. Kung kilala niya si Andrew Perry doon sa Facebook, pwede niyo i-add yun. Last time yun yung na-invite ko, kaso hindi lang tumuloy. Meron siyang na-share sa akin na uh, regarding doon sa uh, plagiarism ni Brother Branham. Si Brother Branham, hindi siya yung author talaga ng ito. Kaya subjective ito, kasi tinanggap ko na ito. Ibig sabihin, ito rin yung unawa ko. Pero hindi, ito, unawa ko na to. Pero sinare niya sa akin, magaling din siya eh. Yung uh, seals. Do you know that Brother Branham is not the only one person na reveal yung seals? Yung seals, hindi si Brother Branham talaga purely ang pinahayagan lang. Siguro kung may mag-raise na end time dito. Hindi! Si Brother Branham ang pinahayagan ng pitong, pitong anghel patungkol sa pitong selyo. So I beg you disagree. I beg to disagree kasi kung papatunayan niya sa Biblia at in, sa statement ng propeta, hindi totoo yun. Na direct, ito direct ah. Pag direct mouth ng angel, diretso kay Brother Branham, hindi ako naniniwala. Kasi, nung sinare ni Brother Branham ang seals, nineteen sixty-three, at ilang beses, ilang, kung di ako nagkakamali, two times, o two, two nights, hating araw, yung kanyang sharing regarding seals. Kasi hindi niya natapos. Halimbawa, bigay, bigay, bigay ako ng halimbawa. Compare natin. Si William Branham, dito si, ito yung isang example na si Brother Branham, hindi lang siya yung pinahayagan niyan. Kasi, si, si Doctor Larkin, meron ng revelation regarding that one. So, kailan nabuhay si Brother Larkin? Nabuhay siya ng eighteen hundreds. Do you know, alam niyo yung book ni Brother Larkin na, anong title nito? Nalimutan ko yung title. Yung makapal, Brother Francis. Meron siyang The Logos. Meron siyang, uh, nalimutan ko yung title.
Larkin?
O Larkin Exposition, ano? Eschatology niya. Yung first seal, Meron siyang si Larkin ng seals. Si Brother Branham, ito unawa ni Brother Branham, yung white horse. Sana na-share natin dito si Brother Gio, nagmamadali. Yung white horse niya, si Jesus Christ. Kailan sinek, kailan kinorek ng angel yan? Kung nagbabasa kayo ng, ng quotation. Di ba ito ang unang, unang unawa niya? Which is, ito yun din yung unawa ng S D A. Okay, no? Eh, paano nangyari na, uh, alam niyo ba kay, kay Larkin, hindi yan ang unawa ni Larkin. Ang unawa ni Larkin sa white horse, deception. Na-correct siya ng anghel, sabi ng, sabi dun sa, sa, sa books, kinukwento rin niya. Then, ginawa niya deception. Kasi may bow and arrow. Sabi niya, ay, mali ako, nagkamali ako. Inamin niya yun. Hindi pala si Kristo yun. Kala niya, yung nine, Revelation nineteen, yun, yun, yun. Kasi parehas white eh. Pero, sabi niya, nadaya. Kaya deception ginamit niya. So, same. Pero, ang propeta, meron siyang uh, pagkatawag sa Panginoon, ano? Hindi natin siya dinadam or ano man. Pero yung kanyang mga, yung seals, seven seals niya, ay um, hindi lang siya yung nakapag-share. Hindi lang si Brother Branham. So, ngayon, paano malalaman si Brother Branham ay vindicated prophet? Kasi may mga bagay si Brother Branham na uh, na i-share, na i-direct from God, na na i-reveal sa kanya, na wala dun sa iba. Halimbawa, yung curse not the oil and the wine.
Yung pahamak lang.
Oo, di ba? Nakalagay yan dun sa trumpet.
Hmm.
Trumpet message. Doon sa Feast of the Trumpet, binanggit ni Brother Branham. May mga, itong, itong time na to, mababasa mo to, nung i-release yung four winds, binanggit ng anghel. Sabi niya, heart, heart not the oil and the wine. O heart not the grass. Grass pala, sorry. Ano talata nun? Pwede niyang buksan. Revelation seven. Iwanan ni Pastor yung Bible niya.
Hurt not the oil and wine.
Oh, hindi, hindi. Yung three. Ito pala, sa verse three ng seven. Saying, hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till the... Iba pa yan. May isa pa eh. Paki-ano mo nga, Debe. Yung hurt not the oil and wine. Doon sa six, sa seals yan eh. Okay. Eh dito, ayun, yung penny, no? And I heard a voice in the midst of the four beasts saying, a measure of wheat, of wheat for a penny, and rest, uh, three measures of barley for a penny. And see thou hurt not the, the oil and the wine. Nung isinishare ni Brother Branham yung seals, may binanggit na ganito. So, we, we do believe yung, yung black horse to eh. During that time ng uh, kay Martin Luther. So, may revelation si Brother Branham na hindi alam ni Larkin during the time. May sinare si Larkin na tungkol dito, pero hindi hindi masya, hindi katulad ng sinare ni Brother Branham. Merong bagay na, na, na sinare si Brother Larkin, Doctor Larkin, na later on, saka lang naabot ng prophet. Ibig sabihin, na, na-reveal na sa kanya, na-reveal kay Brother Branham, nineteen hundreds. So malayong panahon yan, almost one, one century, hundred years. Diba? Then, yung sharing nila, sharing ni Brother Branham, ano yung oil, ano yung wine? We, we believe na yung oil is the Holy Ghost. Eh, how about the wine? Sabi ni Brother Branham, the wine is the uh, stimulant, stimulator. Yan yung nagpapasigla. May sinabi siya, may sinabi doon sa nabasa ko, ilang minuto na lang. Tapos na ba ako? O sige.
Wala pa, five minutes pa. Hey, Brother Freddy, paki.
Mag-share tayo. Sige, sige po. So yun lang, gusto ko pakita na yung siguro next time, isi-share ko yan. Brother Freddy.
Brother Joey, paki-stop. Stop. Tanggalin mo sa ipit, baka ayaw gumana yung nakaipit. Okay.